So ayan guys, for today's video, bali ito na nga pala yung ano ko, yung ginawa. Ayan, yung kanina. So hindi na ako nakapag-video kasi lubat yung battery ko. Ayan, so bali ito, nakaraan, ano pa lang to, plain. So ito pa lang baba. So ngayon ako na ang gumawa nito eh. Ayan. So ang plan, ang gagawin ko dito ay lagyan ko ng division dyan. Sa gilid lang. Tapos ito, gagawin ko siyang parang ano, parang bed spacer. Ayan. So gawa ko ng higaan dito sa taas. Tapos ang ilalim ay bakante na yan. So ito yung parang gusto ko kasi yung mangyari ay yung parang tulad sa Manila na parang bed spacer. Ayan. So may sa ilalim. Ayan. So ilalim, pwede mo yan lagyan ng gamit. Sa taas ay higaan. Ayan. So ito yung ginawa ko. Bali, hindi man ako masyado magaling sa pagkarpentero, pero ayan o. Hindi naman to accurate. May mga bako-bako naman yan, may mga ganyan-ganyan. Pero kahit papaano ay matatapos ko rin to. Ayan. So gagawin ko pa yan. So ngayon, medyo nagpahinga lang muna ako ng saglit. Kasi ano eh, nakakapagod rin. Nakakapagod rin gumawa ng ganito pala. Kala ko madali lang. So marami kasing mga pinapako-pako dyan, kung ano-ano. So baka kasi doon ako natagalan dahil kung ano-anong lagay ko dyan. So ito yung ginawa ko, ayan o. So dati wala naman to. Walang kahoy dyan, plain lang talaga yan. So nilagyan ko lang siya ng dagdag dito sa taas. So ganyan yan o. So medyo makalat pa dito sa aking hinigaan. So plain lang yan dati. Ngayon lagyan ko naman siya ng panibago. So nag-division ako tapos gawin kong bed spacer. Parang ganun style. Pero dito ako matulog sa taas. Sa baba, parang dyan na yung gamit. Dyan ko ilagay. So parang gawin kong ano, style Manila. Nagtitipid sa espasyo. So di pa tapos to, bali lagyan ko pa dito ng mga kahoy, kahoy. Saka dito, kahoy pa dito. Ayan, kahoy pa dyan. Kahoy pa dito, kahoy pa, kahoy pa. Kahoy na, kahoy, kahoy. Maraming kahoy pang gamitin ko. Pero mga maiksi na lang yata eh. So dito, ayan o, kahoy dito. Kasi papako dyan yung plywood. So pako dyan plywood. So pag dito, hindi naman, mali naman to. Kapag dito ako nagpako, mamali na. Dapat pantay dito, ayan o. So bali, ito ay, hindi naman ako magaling sa karpentero, pero ginagawa ko rin yung mga Mga style, yung kaya ko lang yung ginagawa ko. So hindi naman to, you know, hindi naman siya accurate na pantay. So tatapyasan ko pa yan kasi mali, medyo may mataas ng konti. Pero saka na yan kapag magpapatong na ako ng plywood. So ayan, so kahit pa paano matibay-tibay naman to eh. Pwede na ito mahigaan pero kulang pa nga. Lagyan ko pa dito ng kahoy. Doon. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So siyam pa na mga maiksi lang na kahoy ang kailangan ko. Kahit 2x2 pwede na yun. Pwede na yun gamitin. So ang mahirap yan ay wala na akong makuhang kahoy. Naubos ko na yun, oh. Yung mga kahoy ko dito, yun, oh. Ito lang yung natira ko. So walo ang kailangan ko. Ito na lang. Mga good lumber pa naman to. Ito kayo, no. So try ko lang na pagkasyahin yung andito. Ngayon, ano lang, oh. Wala na eh. So sayang, hindi ko matapos to. Ayan, so gagawin ko na yan. Pag wala akong nakita, gagawin ko dyan ay yung bilog. Bilog na kahoy. Ibalagbag ko lang dito. Ayan ay bilog, mga bilog. Chik, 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 chik. Pwede naman yata yun eh, mga bilog na kahoy. So ganyan, no. Katulad nitong bilog. Ayan, oh. Mga ganito. Ayan, oh. Mga ganitong bilog, oh. Ayan, oh. Ganitong bilog, oh. Pagtiyagaan ko na yan pag wala tayong makuha. So ayan, bali try ko lang yun na pakasyahin kung hanggang saan yung ano, yung kahoy. So ayan guys, bali ito yung mga ano, mga tira-tirang kahoy, ayan oh, mga 2x3, ayan. So ito yung gagamitin ko doon para sa pakuan ng ano, pakuan ng plywood. Ayan, so may mga tira-tira pa naman dito, mga maiksi. So pagkakasyahin ko na yan. Baka sakaling kumasya.
Ayan, dos por tres. So dito yon, medyo magabi na nga pala. Malapit ng gumabi. So ayan, medyo ano na, medyo malapit ng magabi, pailawan natin. Ayan. So pwede pa naman yung magtrabaho. Kaya pa yan. So habol tayo. So dito ako natagalan masyado. Kalahati, ano kayo dito, kalahating araw na ako dito kakapako nito eh. Wait lang. Dito lang ako na natagalan talaga. So medyo ano ko dito, kalahating araw na ako dito kakapako. Ito lang ginawa ko kanina. Kasi marami kasing mga ano, mga abubot. Kaya ayan. Gusto ko kasi nagawin ganito eh, para maganda. Ayan, pakuha natin. Ha? Ay. Ayan na. Medyo ano pa. May ano pa. Hindi makasya, hindi makapasok ah. Kasya naman to eh, sinukat ko na to eh. Ayan. Hindi kumasya na, no? Hindi kumasya eh. Kapag hindi kumasya, konti lang naman diferensya eh. So, pukpukin lang natin to. Dulo. Oh, di ba? Masya na.
Medyo 0-0 ah. 0-0. Ano, okay na yan. Pakuha natin ng D3. Yan, D3 yan. So, tagusin lang natin ito. Isa lang. Pako. Maubos ito ng pako ah. Yan. Ayan, isa na. So, sa kabila na naman. Ayan o. So, dapat lagyan ko lang ganito. Yan, lahat. So, dito, dito, lagyan na naman ako. Doon sa may unahan, lalagyan na naman ako. Doon naman, lagay 1, 2, 3, 4, 5. So, lima na lang pala. So, parang kakasya yata yung ano, yung kahoy, you know? Yung mga putol-putol na kahoy. Yan o. Mga putol-putol dyan na scrap. Pwede ko yun magamit. Ayan, so kuha muna ako. So, ayan, bali bukas naman kasi, ano, Ang dilim na. Hindi ko makita. Tapos yung cellphone ko palubat na rin. Ayan o. Hindi makita oh, sa loob oh. So baka kasi iba yung mapako ko, yung pati yung kamay ko ay mapako ko na rin. So bukas na lang pwede ko pa ito magamit yan, mga scrap na to. Ayan. So tingin ko kakasya na to. Ayan o, scrap. Kahit tiko yan, pwede na yan. So kunin ko muna yung mga kahoy na ganito oh. Sayang yan. Mga gamit ko pa yan. Ito. Scrap. Yan. Mahalaga to, ang mga scrap na yan. Yan oh. Wow, ang dilim talaga. Yan, ayan, yan. Medyo madilim talaga ngayon. So ito yung scrap na sinasabi ko, yung mga pinutulan na kanina. Ito yun oh. So ipunin ko yan, pwede ko pa magamit. Yan. Yan oh. Tulad nito, yan oh. 2 por 4. Yan, 2 por 4 to. Ito, 2 por 3. So, yan. Ito, no size. Hindi ko alam kung anong size to eh. 2 por, hindi ba? 2 por 2 por 2 and a half. Wala sa standard. Ayan. Yan o. Tingin ko kakasya pa. Mga scrap. Ayan. Kakasya pa to. Wala na. So, papakasyahin ko na lang to. Bukas ko to matatapos. Tingin ko pati na yung sapin, yung harang, yung plywood ay ilagay ko na. Kasi andito yung plywood na binili ko. Ano? Hindi ko pa naikabit. So, ang dilim na sa loob. Hindi ko na makita. So, mahirap na. Bukas na lang ko ba kasi iba yung mapako ko. Baka yung kamay ko na maipako ko dyan. So, ayan. Hanggang dito lang guys ang aking video. Thank you sa inyong panood.